Magandang gabi sa inyo, mga bay. Welcome back ulit sa ating channel. And sa video ito, pag-uusapan natin ngayon ang naging pahayag ni Coach Tim Cone kung bakit natalo ang Gilas Pilipinas kagabi kontra sa New Zealand. Okay, so ayon dito sa pahayag ni Coach Tim Cone, inadmit nga niya na ang Gilas ay nasunog talaga sa mainit na shooting ng New Zealand. Actually, hindi lang ng New Zealand, pati na rin ng Chinese Taipei for the second straight game. Ayon nga yan kay Coach Tim Cone. So, alam naman natin, mga bay, no, na sa laban kahapon, kitang-kita na grabe yung pinamalas na outside shooting ng New Zealand. So, makikita natin dito yung New Zealand kagabi, tumira sila ng 26 3-point, okay, sa buong game. And 50% yung 3-point shooting nila doon, mga bay, ano? So 13 sa 26 na tres na tinira ng New Zealand, kalahati doon yung pumasok. Okay, grabing taas ng 3-point shooting percentage, mga bay, no? And doon sa 13 na yon, mga bay, no, si Ngatai, yan si Jordan Ngatai, 5 doon galing sa kanya. Perfect pa siya, guys. Yan, no, 5 out of 5 pa siya sa 3-point area doon sa 22 points niya, grabe. Hindi man lang siya nagmintes sa mga tres niya. So, talagang inamin ni Coach Tim Cone na ganun talaga, isa sa talagang kahinaan ng Gilas Pilipinas is yung pagdepensa sa tres and syempre yung pagtira mismo sa tres. Yan yung talagang napansin natin na kahinaan ng Gilas, ano? Ayon pa dito kay Coach Tim Cone, it just seems to be that's the way the game has been going for us lately. Okay? Tama nga naman talaga si Coach Tim Cone. Talagang yung tres yung pumapatay sa Gilas Pilipinas. Doon tayo sa 3-point shooting talaga natatalo eh. Yan talaga yung kahit pa noon pa. Yan talaga yung nagiging kahinaan ng Gilas Pilipinas, yung 3-point shooting. It's either yung depensa sa 3-point shooting, okay, kung saan mataas yung 3-point shooting percentage ng kalaban, or kahit mismo sa 3-point shooting area natin pagdating sa offensive side natin. Diyan talaga yung tunay na kahinaan ng Gilas Pilipinas. Kung pag i-analyze natin ng mabuti doon sa dalawang games na nilaro natin kontra sa New Zealand at Chinese Taipei, 3-point shooting talaga yung malaking butas sa atin. Hindi tayo nakaka-close out sa tres nila. Hindi rin tayo nakakapasok ng mga 3 points shots natin sa dalawang game. Kung mapapansin nyo kahapon nga, yung mga tres natin sa New Zealand, pahirapan pa. Okay? Kung hindi, parang mga tirang alahoy, yung mga tirang bahala na, yung tipong grabe sila mag-close out yung New Zealand pagdating sa 3-point area. Yung halos ng 3-point shot natin kahapon nanggaling kay Brownlee at kay Dwight Ramos lang. So yung mga karamihan sa tres ni Brownlee, bantay sarado pa yon. Okay? Pero yung kay Dwight Ramos talaga parang tirang bahala na, maswerte na lang nagpapapasok yung mga tres niya. Okay? Tumitira na ng ititira na lang ng patapos na yung shot clock. Buenas na lang si Dwight Ramos, nagpapapasok pa yung mga tres niya. Parang bahala na si Batman dun sa mga 3-point na pinagbabato ni Dwight Ramos. Ganon din kay Brownlee, ano, harapan na yung depensa, hindi talaga makapasok. May open na threes naman tayo, pero ma-open shots tayo sa 3-point area, pero hindi rin nagpapapasok. So yun talaga. And kulang tayo yung lineup natin ngayon, kulang talaga sa shooter. Wala tayong, meron tayong isang legit na shooter sana, si Calvin Oftana, pero wala. Hindi siya nagpe-perform ng katulad ng ginagawa niya sa PBA. Okay? Kahapon, 0 points siya sa 16 minutes na nilaro niya. 0 points, ni isa sa mga tres na binato ni Calvin Oftana. Walang pumasok. And parang nag-iba yung laruan niya dito kay Coach Tim Cone compare sa paglalaro niya under kay Coach Chot. Ano? Kasi doon kay Coach Chot, medyo nagsashine talaga siya doon sa sistema ni Coach Chot. Dito kay Coach Tim, mukhang hindi umiepekto yung coaching style or yung sistema ni Tim Cone kay Calvin Oftana. And aside dyan, wala na talaga tayo. Si Brownlee, inconsistent din sa threes. Okay? Si Dwight, ganon, hindi naman talaga legit na 3-point shooter si Dwight. Yung mga tirang tres niya, at tsambahan lang pumasok. Okay, kagaya nga ng sinabi ko, pahirapan yung mga tira niya. Awkward shot, pero dala buenas na kasi pumapasok. Yun yung talagang pinaka kahinaan ng Gilas, yung 3-point shooting. Aside dyan dun sa depensa natin sa ilalim, ano? Okay. Yung depensa natin sa ilalim kasi pwede pa namang hindi tayo pwedeng pwede pa tayo makarecover doon. Hindi siya ganun kasakit compare talaga dito sa kahinaan natin sa 3-point area. Kasi pwede natin mapag-adjustan yung depensa natin sa ilalim kahit na kinakatay tayo kagabi ni Darling, kahit binabalagbag niya si Junmar na mas malaki pa sa kanya, hindi makasabay sa depensa. Pero naka-adjust tayo, okay, sa later half ng game. So dito lang talaga tayo sa 3-point shooting area na tinatalo tayo. Ganun din yung nangyari sa atin sa Chinese Taipei, ano, si Ying Chun Chen, yung best player nila dun sa game na yon. 6 out of 8 siya from 3-point territory. Grabe yung ginawa niyang yun. So hindi man lang natin siya na close out. Okay, dun sa 8 attempts niya sa 3-point area, 6 yung pumasok, biruin mo. Talagang dito makikita mo yung kahinaan natin pagdating sa pag-close out sa mga 3-point area, lalong-lalo na sa kalaban. So hindi na nga tayo maka-close out sa 3-point defensive side, hindi pa tayo makapagpasok ng 3-point shots natin sa offensive side. So talagang wala tayong panlaban pag yung mga kalaban natin is mga malalakas sa 3-point territory. Katulad ng mga Korea, yan, puro malalakas yan sa 3-point territory, mahihirapan din tayo dyan. So buti na lang mga kalaban natin sa knockout stage is yung possible Saudi Arabia. Okay, and pero bago yan, kakalabanin muna natin yung Iraq. So itong Iraq, sigurado ko kakayanin to ng Gilas kasi medyo mababa yung, hindi naman sila known for their 3-point territory talaga o mga 3-point shots nila, hindi sila ganun compare sa Chinese Taipei and New Zealand na matinik sa tres. Ito, kakayanin to ng Gilas. Okay, and sana paglaruin ni Coach Tim Cone sina CJ Perez at Japeth Aguilar. Si Jamie Malonzo mukhang malabo nang maglaro yan kasi siguro may sama ng loob si Coach Tim dahil nga maglalaro sa Iraq, ay rather sa Japan B-League itong si Jamie Malonzo. So posibleng iniwasan din na baka magkaroon pa ng injury na matamo itong si Jamie Malonzo. Kaya posibleng hindi na ito paglaruin sa buong FIBA Asia Cup. So yan na siguro yung tingin ko na kaya hindi pinaglalaro si Jamie Malonzo. Iniingatan yung na possible baka ma-injured siya kasi may kontrata siya sa Japan B-League. So sana kahit si Junmar at rather si Japeth at saka si CJ Perez paglaruin kontra sa Iraq kasi hindi naman to kasing bigat ng New Zealand at Chinese Taipei. And after nito, possible Saudi Arabia. Yan. Hindi rin known na 3-point shooting, kakayanin din to ng Gilas yung Saudi Arabia. Okay, hindi rin sila ganun ka known as a 3-point territory, 3-point shooter or outside shooting team. Pero ang problema dito is home court nila yung lugar na pinaglalaroan ng FIBA Asia Cup ngayon. So posibleng ang magiging kalaban ng Gilas dito pagdating ng laban nila sa Saudi Arabia is yung tawagan. Kasi expected na talaga na papabor sa Saudi Arabia yung tawagan dyan pag nagharap ang Gilas at ang Saudi Arabia. So yun lang yung update natin mga kabayan, no? Bukas abangan natin kung magti-third place ba tayo or laglag na kung matatalo natin yung Iraq bukas. Okay, abangan natin. So yun lang mga bay, maraming salamat sa panonood.